So it's extra challenging para sa ating mga rider yung part na yon dahil siguro ay um, meron doong mga alon na nagpapabagal na
Ayos ka lang, boss.
Any moment ay Fernando! Ang layo ng nililipad. Oh, ingat, ingat! Sanay sumayaw sa tubig ang parehong team na ito. Naiwan yung nasa kanan, ano? Lumayo sa linya at nanguna ang ah, ano yun? T C R. T C R. Kung hindi ako nagkakamali dahil siya nasa kaliwa kanina eh. Malaysia? Medyo nahihirapan talaga pagdating sa area na yun, ano? So, it's extra challenging para sa ating mga rider yung part na yun dahil siguro ay ang meron doong mga alon na nagpapabagal ng kanilang pag-penetrate doon sa ating uh, katubigan sa area na yun. So still, leading pa rin ang Malaysia over T C R.
Be ready, next game. K N J fifty-seven versus A R P twenty-six.
Tuloy-tuloy pa rin ang pangunguna ng Malaysia laban sa Team T C R. Malalaman na rin natin yan pag dating doon sa area na yun. Okay, nakaliko na ang uh, Malaysia sa boya na malapit sa Asag at tuloy-tuloy siya papunta dito sa huling boya bago mag-finish line. It's very evident that Team Malaysia secured their spot on round three. Next, race number forty-four, we have K F J fifty-seven and A R P twenty-six. Stand by Malaysia eighty-three.